Ganito rin ba kayo mag-drawing ng bundok dati? So, pala Chocolate Hill siya. At syempre, matik yan guys, yung araw natin nasa gitna ng dalawang bundok. At lagyan pa natin ng korona yung araw natin. Ayan. At syempre, sino ba makakalimot sa
Sa ulap nating malakoton candy. Ayan.
Tapos meron pa dito sa gilid. So, depende sa inyo kung gaano karami or kalaki yung shape, no? Tapos syempre, ito yung pinaka-favorite ko sa ina, pamilya ng ibon. So, tinatawag namin to na McDonald's. Ayan. So, syempre, dapat kumpulan. Minsan tatlo, minsan apat, minsan marami. At itong pangmalakasan na pala yan. So, guguhit tayo ng mga ganyan, mga boxes. Ayan. Tapos, talagyan natin siya ng parang tabi. So, ayun nagsisilbing palay. Ay, yung mga halaman dun sa palayan natin. So, kayo din ba guys, ganito rin ba kayo mag-drawing ng palay? Well, of course guys, hindi makompleto yung drawing natin kung walang bahay kubo. So, yan. Tapos box, may dalawang bintana, may pintuan, tapos may parang dalawang paa. Tapos yung hagdan, yung hagdanan natin ng may pisa, yan. Tapos minsan pa nilalagyan pa natin ng ganito. Yan. Tapos may usok-pusok. At syempre, sino ba makakalimot sa pamilya ng stickman eh? Pag babae, syempre, lalagyan mo lang ng konting buhok. Tapos sa baba niya is may palda, dalawang paa. Yan. Tapos minsan pa nga may aso pa tayong dalawang bilog, tenga, tapos buntot.